Ano pinag-uusapan nyo?
Problema mo? Wala pa. Alam mo,
Bakit bibigyan mo ba kami ng advice?
Oy! Nga pala, yung t-shirt ko, di mo pa binabalik ah.
Oy, oy, te, ang tagal na nun.
Masyado kang ano ah. Ikaw ah, walang ano, pasalata, no, papalata.
Oo, pasahalata, be.
Anong kinikilig? Hindi ako kinikilig. Nasusuka ako.
Ah. Uy, siguro, tinatabi mo yun sa pagtulog mo ah. <laughs> Ikaw ah. Tinatabi.
Wala desisyon ka sa buhay mo. Manahimik.
Ah.
Oy, te, tinan mo, tinan mo yung mukha mo, tinan mo yung itsura mo sa salamin.
Nag-uusap kami dito, nakikichismis ka na naman. Chismoso ka ba?
Namumula ka na.
Ba't ganyan yung gupit mo?
Lo. Huwag mo na pansinin.
Be, aminin mo, napopogian ka sa gupit niya ngayon.
Ah.
O, gusto mo tanongin natin yung mga tao. Kung sa tingin nyo na paghahalataan na si SJ na nagkakagusto na talaga kay Jerron, i-like nyo tong video. At sa kung tingin nyo naman hindi, ihaha-react nyo tong video. Kayo na bahala umusga. Mga be, tawag ng tawag to kanina pa to. Nag-aayos ako ng mga CD dito. oh. Sige nga. Ano na naman bakla? Ano naman yung hanas mo dyan?
Hi, be.
Hello?
Wala. Ano lang, na-miss lang kita. Ano, hindi tayo natuloy sa ano. Kailan itutuloy yun?
Eh, ikaw eh. Tsaka maulan din, te. Anong, ano, anong ba problema mo?
Oo nga, maganda nga mag-movie movie tayo ngayon eh, kasi maulan.
Alam mo, dapat ikaw yung pumunta dito.
Okay.
Actually, nag-aayos ako ng mga ano, nagbala ng PS5 oh.
Oh,
Ano bang ano mo? Ano bang chika mo?
oh sige. Laro tayo niyan. Uy, be, meron akong chika sa'yo, di ba? Yung chinat ko sa'yo. Meron kasi akong ano, friend.
Oh.
May friend kasi ako na babae. So, nangihingi siya ng advice.
Ay, te, sakto. Tamang-tama ka nang nilapitan talaga.
Oo.
Alam mo yan.
Siyempre, chikadora ka sa buhay eh, kaya alam
Hoy, huwag ka naman ganyan. Si OA ka din.
Oo, sa atin lang. Ano ba yan?
Uy, uy, tawag ka ni Sob.
Bakit may ano ka pa cellphone dyan?
Ha?
Uy, siya ka sa mo, uy.
Uy, wala to. Wala to. Ano ko ba?
Yung friend ko, be.
Hello! Hello! Musta?
Ano ba problema mo, te?
Call. Ha?
Ano ba ba't nandito ka ba?
Wala, tinatawag ka kasi ni Sob eh, ayan.
Eh, nag-aayos nga ako ng CD ng PS5 dito. Ano ba problema mo?
Ano, ano pinag-uusapan nyo?
Wala pa. Alam mo.
Bakit bibigyan mo ba kami ng advice?
Ha?
Oh, ayan oo.
Bigyan kita jowa. Ito sa harap mo. oh.
Wala! Si OA ka naman.
Ay!
Oy, wag kang ganyan.
Kinikilig oh. Kinikilig oh. Huwag kang kiligin. Kinikilig ka naman eh.
Wala desisyon sa buhay.
Ano?
Wala desisyon ka sa buhay.
Be, wag, be, wag ka masyado magpahalata. Na, nahahalatang kinikilig ka.
Anong halata?
Anong kinikilig? Hindi ako kinikilig. Nasusuka ako.
Ah! Ikaw ah. Oy, oy, nga pala, yung t-shirt ko, di mo pa binabalik ah.
Oy, oy, te, ang tagal na nun.
Masyado kang ano ah. Uy, wala na akong damit. Bi- Balik mo na t-shirt ko.
Oo nga, oo nga.
Nangangasim na yun sa'yo ah.
Ginamit ng kapatid ko.
No, pinagamit mo.
Bakla ka, ang tagal na nun sa'yo, te.
Oo nga eh.
Uy, siguro, tinatabi mo yun sa pagtulog mo ah. <laughs> Ikaw ah. Tinatabi. Ikaw.
Siguro, te, sinuot mo na yun sa unan mo, tapos sinihigaan mo.
Hmm, kasi na, ano, inaamoy niya. Ay!
Be, pala desisyon ka.
Oy, te, wag ka wag...
Hindi naman ako ganun.
Sira ulo ka ba? Ba't ka ganyan?
Ante, huwag ka masyado magpahalata, te.
Ibalik mo kasi, ba't mo kasi di, ba't di mo kasi binabalik yung t-shirt ko?
Eh, suot nga ng kuya ko. Kasi nga daw, favorite niya yung flavor.
Lo.
Eh, di ba yung damit mo may nakalagay na Flavor X, kinemet.
O, hindi naman yun sa kuya mo, ibalik. Alam mo, ibalik mo na yan, te.
Ha?
Napaghahalataan kang ano. Gusto mo din kasi yung t-shirt.
Eh, crush siguro ako nito. Crush mo ba ako?
Pero, wala desisyon ka sa buhay mo. Manahimik ka nga.
Ah!
Ay, te, tinan mo.
Nag-uusap kami dito, nakikichismis ka na naman.
Tinan mo yung mukha mo. Tinan mo yung itsura mo sa salamin.
Chismoso ka ba?
Namumula ka na.
Ikaw ah, walang ano, pasalata, no, papalata.
Oo, pasahalata, be.
Ba't ganyan yung gupit mo?
Lo. Huwag mo na pansinin.
Bagong, bagong gupit ka ba, be? Bagong gupit ka ba?
Parang sinabihan mo akong mukha akong burat ah.
Huh? Wala kami sinasabi. Hindi ka,
Eh, parang gano'n
Ah,
hindi ako...
yung sinasabi.
ikaw lang nagsabi.
Huwag niyo nang tawanan. Ito,
Buhay pa ba yung naggupit sa'yo?
buhay yun, bagong gising lang. Huwag niyo na tawanan.
Be, ano ba naman yan?
Eh, okay lang yan, basta ano.
Kaibigan ko yan.
Eh, parang ano ah.
Papagupit na nga lang, mukha pang ano sa buhay.
Ayaw mo yan, malinis ako tingnan.
Be, be, aminin mo, napopogian ka sa gupit niya ngayon.
Eh, ikaw ah.
What?
Ay! Paano ano pa to ah? Guys, na, ayan oh guys, nakapupugian siya sa
Kinikilig yan, te.
Mukha,
akin.
Yeah.
Ay!
mukha bang kinikilig yan?
Ay.
Oo, te. Uy, teka lang. Akala ko pupunta ka na dito.
Oo nga, di ba may chika nga kasi ako, di ba?
Ay, bakit pupuntahan mo ba ako? Ah!
What? Bakla pupunta mo na si Jerron eh.
Ano si Gerald, ikaw ang pupuntahan ko, hindi yung
No.
Te, pwede mo naman ako tawagan.
kasukot na yan.
Bakit mo pa ako kailangan puntahan, no?
Oo nga. Pwede naman ano. Sige na nga, alis na nga ako.
Bukas nga, pupuntahan kita, di ba?
Ako?
Hindi ikaw.
What? Ay!
Ikaw ah? Sige na.
Alam mo, may... Uy, te, umalis ka na dito kay may pag-uusapan pa kami.
Sige na, ano?
So, hmm, anong pasalata?
Bakla ka pa sa halata, te. Nabidyohan ko lahat. Nabidyohan ko lahat. Huwag ka masyado magpahalata, te. Alam ko, alam, malakas talaga ko ko may gusto ka na talaga kay Jerron.
Hindi mo ako inaasar dyan sa sagot.
O, gusto mo tanongin natin yung mga tao. Sige ah. So yun guys, kung sa tingin nyo na paghahalata na si SJ na nagkakagusto na talaga kay Jerron, i-like nyo tong video. At sa kung tingin nyo naman hindi, ihaha-react nyo tong video. Kayo na bahala umusga. Bye-bye!